Ating pakinggan ang iba't ibang huni ng ilang mga hayop gamit ang mga ordinaryong bagay. Ito ang balita ni Brian Evangelista.
Kung napahanga kayo sa pagbuhay ng ligiron sa Valencia ng Negros Oriental at ramdam din ninyo ang kakaibang adrenaline rush ni Nikki, abay patikim pa lang yan ng angking galing ng Pinoy. Dahil kung ang ligiron ride sa inyo ay very exciting, ang kanyang tunog kalikasan naman ay very amazing. Gamit kasi ang mga ordinaryong bagay sa ating paningin, nakagagawa siya ng tunog ng hayop maging ihip ng hangin.
Oo nga.
Ito ay tinatapon lang, mga tira-tira lang to na ginagamit sa kuryente, flexible hose. Kung iikot mo lang siya, ingat ka lang, hindi ka naman matamaan to. Tutunog to eh. Diba?
Ayon kay Nikki, naakit ang mga ibon kapag nakaririnig ng huni, kahit ito'y nalikha lang sa pagsipol niya sa basong may tubig.
Oh, meron akong ginawang bird caller, diba? Pantawag ng ibon. Kuha ka lang ng tubig, kapatid. Ibublow mo lang siya dyan.
Hindi ko pa namamaster.
Ayan.
Tinataguyod kasi ni Nikki ang pagpapahalaga sa mga hayop na unti-unting naglalaho dahil sa pang-aabuso ng ilan. Sumunod naman niyang ginaya ay ang tunog ng isang sambahayang palaka.
Ito ay kawayan. Ito ay sungay ng kambing. Eh, pakinggan mo kung anong tunog lalabas ito.
Palaka.
Oh, palaka. Parang ginagawa ko itong storya. Yun yung tatay, ito naman ang nanay. Para kompleto yung pamilya, may anak. A happy family frog.
Yung tempo ng frog. Oo nga, no, parang
Ipinaunawa din niya ang kahalagahan ng mga palaka upang maingatan tayo ng Maykapal sa mga sakit na maaaring makuha sa mga insekto tulad ng lamok.
Oo nga eh, kumakain niya ng mga yung mosquito, yung mga lamok eh. Eh kung marami lang palaka sa bahay mo, eh siguradong hindi ka magkakadengge. <laughs>
Kaya anyaya niya na tayo ay maging malikain dahil kahit patapong bagay, pwedeng mabigyang buhay.
Ito siya. Yan, kadali. Simple.
Sa bawat tunog na ginagaya ni Nikki, may mensahe siyang nais maiparinig.
There's somebody, there's someone na nagbigay ito para sa atin, para ma-enjoy natin. Wala tayong karapatang sirain ito.
Para sa kanya, ang mga bagay na naririnig natin sa kalikasan, patunay na may manlalalang na dapat nating kilalaning lubusan.
Kaya kung may tunog tao, meron ding tunog kalikasan dito sa Valencia ng Negros Oriental. Brian Evangelista, UNTV News, Worldwide.